Sabi mo?
Langga time, mega love shoutout. Salamat sa patamsak, langga. Kumusta? Update lang to langga, update. Tumilin in the house, shoutout. Be, naan mo yan, be. Maluot. Ayan, guys. Ito yung mga tanim ni Nanay Langga ng mga orchids. Ito kita. My friend Miss Papin, mega love shoutout. Good evening. Good evening na ba dyan? Good morning. O, diba? Ang hilig niya kasi sa halaman, guys, ni Nanay. Namumulaklak na. Andun yung mga rose. Madilim kasi. Madilim na. Thank you so much. Ah. Ang ganda ng flowers na. Bukas, guys, mag-live ako ulit dito. Para makita nyo ng maliwanag siya.
Ah, diba? Mahilig na kasi sa halaman. Madilim na dito sa amin. Alright. Ah, try po na. Pwede na pala itong mag-light. Ayan, maliwanag na siya. O, diba? Ang hilig niya sa mga halaman. Ma'am Yorkie! Mega shout out, Ma'am Yorkie Channel. Good evening. Ito ko kayo dito sa garden ng aking nanay. Ayan guys, kasi ang hilig niya sa halaman. Mga orchids yan lahat, Ma'am Yorkie. Namumulaklak na siya. Ayan oh. Ang tataba. Update lang to guys kasi huli na palaka, tag-ulanan na. <laughs> Ulan na, marami na niyan. Oo. <laughs> Narinig mo yung palaka? Malapit kasi kami dito sa ano eh. Anong tawag niyan? Palayan. Four million in the house. Mega love shout out. Update lang to mga langga. Thank you. Ma'am Yorkie, kamusta? Langga time. Hindi kayo busy? Ano pa dyan, di ba hapon pa lang? Si Ma'am Yorkie is gabi na to eh. Kasi nasa Pinas to eh. Ano ba nilagay mo dyan sa orchids? Ang gaganda. Ano lang to siya yung, ang tawag na yun? Sa ganigibutang ni mo diri nay? Nang ginabas, di ba? Oo, ayun pa dun oh. Bukas mag-live ako dito ng maliwanag siya para makita niyo. Andun yung nanay ko sa loob oh. Mahilig magtahi-tahi. <laughs> Nice. Nag-live ko sa YouTube na eh. Ayan, ang hilig niya. Ano siya, parang yung ano ng sa niyog. Yung magsipilyo ba? Ang tawag niyan. Ang ganda pala, Ma'am Yorkie. Ang bilis magtaba sa tanim. Bagong lipat lang to ni nanay eh. Sa province na ko, napuno na ng garden ang mama ko sa... Oo, si nanay din, mahilig din sa halaman. Nandoon din, puro mga halaman niya sa gilid niya. Puro halaman niya nandoon. Puno ng mangga. Hindi kasi ako lumabas kasi maambon. Ayan. Maliwanag yung signal kayo, no? Oh, ano. Nag-connect ako dito sa Pisonet sa baba, kaya malakas siya. Paliwanag ba, Ma'am Yorkie? Hindi ba siya blurred? Ayan, oh, mga rose yun nandun sa baba. Babalik pa siguro next next month pa. Next month, inshallah. In God's will.
Lumakas.
Can anyone hear
Oo, ngayon kasi nakakunya ko dito sa ano.
signal was that? No one has
Forgive, forgive, H D, mega love shout out. Hola, hello, good morning. Hi, good evening. Sorry you don't have a jacket.
Not working.
Thank you so much for coming, my friend. Forgive for K H D.
Yes.
Hola, hello. How are you, my friend? Thank you for coming.
Besides, what else are we gonna do all night? Clint, she heard this voice before when our friend Avery went missing.
Just like this, the view.
That was like what?
The garden.
Past trauma, but this is clearly
Family in the house, thank you so much. Queen of Shorts, Sisi Queen, mega love shout out. Kumusta, Sisi? Kumusta, Langga? Kumusta kayo dyan? Salamat sa lahat.
Find us immediately.
Oo, Puriya usog. Ang tataba nga niya, oh. Nagsisimula pa lang siyang mag-ano.
Here I come.
Nilipat kasi. Ang ganda ng tubo ba? Oo.
How does she not notice?
Nilipat niya. Alam mo yung mga ano sa, yung pagsinso? Yung mga sininso na ano, maliliit. Ayan siya, nilagay ni nanay. Ito naman yung mag, ano, tawag niyan.
Can't move. It's wrapped around my legs. It's
Ang bilis niyang mag, magtaba sa ano, mga orchids.
Jess, I can't move either. It's getting
Ikaw din, mahilig ka din naman sa halaman ng orchid, di ba?
Oh my gosh.
Oo. Yun yung nilalagay ni nanay ngayon. Kasi marami dito. May nagsinso kasi kaya marami siyang nakuha mga maliliit lang sa kahoy. Ayan. Maganda sana to pag maliwanag. Ay, gabi na kasi dito eh. Ito naman siya, oh. Hindi ko alam kung aabot pa to sa bahay namin, yung signal na to. Hindi to siya sa bunot, hindi sa bunot, ano. Ang tawag ba nito? Ay, nakalimot ko. Yung, yun bang maggagawa ng kahoy, parang nagsisipilyo yung ginaganon. Yung maliliit na, ano, pinong kahoy, Ma'am Yorkie, yan yun. You're welcome, my friend. Thank you so much. Thank you, thank you so much, my friend, for coming. Just for the update this for my W H. Mababa na kasi yung W H ko eh.
My story, blocking out my sight. Those are horrible.
Kasi hindi na lagi nagla-live, di ba?
But if I don't have my voice, then how? Shh, you'll be fine.
Okay, I'm back to days I don't. Hindi ko pwedeng i-ano kasi ito yung ano ko sa kabila.
Try and talk.
Nakahiga siya.
No way. She can't talk anymore.
Ay,
<laughs> Girls, it's not polite to laugh. Girls, don't forget we're throwing that ball tonight.
madilim.
I wanted to warn you guys that Save this video.
She'll be locked in a room. Oh.
Greetings from Spain. From Spa, Spain. <laughs> Thank you so much, my friend Fuego.
I heard you need true love's kiss to be able to speak again. So what do you say we give it a try? Excuse me.
Fuego H D.
And leave the princess alone.
Fuego, Fuego four D H.
For those type of guys.
Ah, sorry. four K H D.
What are you doing here? The princess is there. Excuse us. How dare you?
Thank you.
What, you getting your voice back? What if that prince was your son? Well, he's going to have to die. You really want to kill the prince, Mother? Yes, dear. We can't risk
Ayan guys, andun si nanay. Oh. Ay, cellphone, cellphone din siya.
Everyone can lose an ability, that's right.
Pero ko bahay na. Bahay niya.
And as for you,
Madilim. Ayan, ganyan si nanay ko. Maingat siya sa kanyang mga ano guys.
You know, Stan,
Si Queen.
think I could get
Kaya ang section one, ang section one, amo man ang bright. Kung ano balik sa section one, section three.
Section three na. Bright na jud. <laughs>
Ay, napagsabot ko sa yung
Thank you sa nakatambay dyan.
Ah, sige na patalo-talo.
Thank you lang, Gaeliang.
Hello.
Salamat sa iyong patambay dyan.
Hello. Oh.
Sir Rombo Raraga T V, mega love shoutout. Good evening. Thank you, tamsak po. Okay na din. Cheers. Thank you so much.
Mm,
Thank you, Angga. Angga Eliang.
Bata. Makadayag na ba na?
Ano kamera mo
Sir Jess, mega love shoutouts. Jess Posadas. Salamat sa patamsak po.
For sure, ako
Good evening po. Thank you so much for coming.
Lili, mo ako lagi, oh.
Salamat lang sa patambay mo dyan. Hindi ko alam guys, counting ba tong dab...
Okay, malalaman natin kung sino dalawa.
Kasi pag ano siya, napuputol.
Hindi, ako yun. At syempre, ating dalawa. O, pumikit kayo. Kayong dalawa. Sige. Ayun na.
Class, starting today, everyone will be able to play game
Alam mo ba yun ng anak ko?
Mahina yung signal dito sa amin.
Isang milyon? Dalawang milyon? O sampung milyon? Grabe naman kayo, ma'am. Maliit po ang hangarin ko sa kanya. Ito ang sampu.
Delia. Wala, pag walang light, ayan siya, normal lang. Hindi na makita yung sa malayo kasi wala na siyang light.
Wala, wala. Mega love shout out my friend Joseph L. Texas. My dear friend, I'm sorry. I make mute when I read your message. So just now I, I read it. How are you? Langga time. Hindi ka busy, Langga? Ngayon lang ako nagka-signal. Nagkunig ako dito sa baba ng pisonet. Ayan, kaya nagka-signal ako. Thank you, Langga. Langga Elyang. Sino naka-live, Langga time? Formalin in the house. Thank you so much. Dagdag na to W H ba? Kasi nag-ano na siya. Hindi na siya green. Nagbaba na yung W H ko, Langga. Mabuti naman. <laughs> That's good, my friend Joseph. You're good now in Tagalog. I like that. I'm on vacation visiting for where? Where did you, you where did you go? Ah, that's why I didn't see you play your piano, playing your guitar. Where are you right now, my friend? Me, I'm still here in Philippines, East Coast, U S A. Oh, that's good. Enjoy, enjoy bonding your family, my friend Joseph. Ate Lorian, A P Vlog, mega love shout out Ate Lorian. Good evening. Ay, good next month pa ang ano balik ko, inshallah. In God's will. Ayan oh, kuma, ano siya.
Kumikidlat. Mauulan ata dito mamaya madaling araw. Mahina yung signal dito sa amin, Ate Lorian. Kaya hindi ako lagi nag-live. Yes, I miss being in your panel. Me too. Thank you so much, my friend. I didn't uh, make, yeah, it's that. I didn't make live in StreamYard also every time because the signal is not good here. Shout out lang, mega mega love. Shout out to Ate Lorian Amugis. Amugis. Yeah, Amugis ka man, di ba, Ate Lorian? Ate Lorian, E P Vlog. Thank you so much po. I will be back in Texas after the weekend. Oh, that's good. Enjoy bonding with your family, my friend Joseph. Idol Sarang, Mix T V, mega love shout out, Idol Sarang. Good evening. Kumusta sa'yo dyan? Kumusta ka dyan? Opo, Ate Lorian. Oo, Amugis.